Good afternoon guys! Kami po pala ay magtatanim ng upo. Ayan nga po pala yung mga kasama ko at ako po yung taga-video. At ayun nga po, kumaway na yung isang kasama ko. At napunta nga sa langit yung video. Ayan na nga po, sabi ng isa, eh kakaway din siya, kumaway din, tawang-tawa nga po ako dyan. Ayan nga po, nagtatanim na nga po ako ng upo. Ayan po, kulay pula. Ayan, ganyan po pagtanim ng upo. Sa ilalim po yung ugat nang tumubo agad. Yan nga po pala, ganyan tatabunan lang ng konting lupa at tinatabunan ho namin ng balat ng saging para hindi po mainitan. Yan na nga po pala, ganyan po pagtanim, tusok-tusok mo lang ng dalawa. Yan na nga po, ganyan po, ilalagay ko na yung upo, ganyan. Yan po. Tapos tatabunan ko po yan ng kaunting lupa. Ganyan po siya. Tapos lalagyan ko ho ng balat ng saging nang hindi ho mainitan. So yan na nga po pala yung aking kasama. Tingnan nyo naman it napakasipag niyan. Oh, tingnan nyo. Iniisa-isa niya pa. Ay nako po, napakasipag po yan. Yan ang pinakamasipag sa kanilang pamilya. Yan po si Jeric Dador alias. Ano nga bang alias niyan? Kayo naman bahala magbigay ng alias niyan. Yan na nga po, tapos na ho kami. At yan po, ganyan po kumaway na, pakit po yung kasama ko. Ganyan po yung kalawak po. At ayan na nga po pala, ayan isa kong kasama at magpapakyut din. Tingnan nyo. At